Sana suportahan niyo si Ma'am sa kanyang YouTube channel. <laughs> Thank you.
I love you.
I love you, I love you. TV vlog. Yan. Ilagay ko sa description. Sana ano, masuportahan niyo mga support.
Ito mga idol Louie Kapanalig.
Ayan, suportahan natin si FREXY TV Vlog. Watch hour na lang yung kulang niya. Ayan, para makamit niya na. Panoorin natin, no?
Morning, mga ka-Frexy! Welcome again sa aking panibagong vlog. At sa ngayon po, andito po ako sa Malpitic, sa bahay ng aking hipag na si Flor. Flor Infante. Dito po yan sa Pampanga. So, ayan ang kanyang bahay. Ayan yung mga pananim. Then, ito yung kanyang ano, kanyang tricycle. Our time is 8:16 in the morning. So maybe in the afternoon, I will be going back to Cavite with me alone kasi naiwan ko dito si Yayo. Love shout out to all of the subscribers, supporters, especially Team Support, Team Manok, Team Love, at sa lahat po ng sumusuporta sa akin. Special shout out to Ma'am Faith Macaris Vlog. Thank you, Ma'am, sa paayuda. And also to Idol Joel de Guzman. So, ayan mga ka-Frexy. Ito po yan. So, pinipresent ko lang po kayo. Northville, here in Malpitic. Okay, then sa likod ko. Ayan. Continuation of my vlog here in Malpitic, Northville. Northville, Malpitic. Ay, hindi. Northville, Kalulot na pala. Kalulot is barangay here in Pampanga. Yan yung ano. Then, ito yung anak ni Flor na pamangkin ko. Ang aso. Hindi ako kilala kaya tinatahulan tayo ng aso. Yan, Angeles. So, medyo mainit na. Hindi pa! <laughs> Nagba-vlog ako. Ikot na kaya ako doon sa kabila. Ikot ako sa kabila. Ingay ng aso. Yan. So, dito tayo sa National Road. National Road yun, oh.
Hindi ko alam. So, hindi ako familiar dito. Ngayon lang. Oh, ayan. Ay, bumangga kayo, kuya. Oh, sayang. Bumangga si kuya dyan sa nakaparada. Ang laking sasakyan. <laughs> Dito, no? Oh, meron diyang ano, Child Development Center sa tapat. Northville 3. So again, we're located here in Northville 3, Pampanga. Meron ditong Michelle Carinderia. So while waiting for my apo, so mini vlog po tayo. Raw vlog mga ka-Frexy. Okay. May computer shop dito. Ayan. So, katulad din po sa Dasma. Walang pakundangan ang ano dito, ang parking. Maraming parking po tulad nito. Oh. Which is hindi siya dapat dahil nasa kanto po siya. Oh. Nasa kanto. Then ito yung ano, National Road. Or it's not national, main road I mean. I'm sorry. Tao lang nagkakamali. So main road going to Talipapa. Ayun. Uy. Ayan. Again. Ayan. Talipapa doon palabas. So ito siya. Andun yung aking hipag, oh. Gusto ko na. Hindi ako nakakaintindi ng Kapampangan. So, malilim dito dahil meron pong aratilis at saka atis. Oh, shout out, kuya. Shout out, kuya.
Welcome to my vlog.
<laughs> Ayan na, si Ken Ken. Ken Ken. Ken Ken. Good morning. Komi. Ayan, may bulaklak siya dito. Ayan, mga bulaklak na pabayaan. Dahil may bago na po siyang bahay doon sa Balite. Ayan, ang pala. Ano kung grapes ba yan? Grapes yata yan eh. Grapes. Then, sili. Then, bulaklak. Ayun, naghakot na. Naghakot na siya.
Tulungan ko lang muna maghakot. Ayan po ang aking hipag na si Flor. At suportahan, tingin ka muna. Suportahan niyo po ang kanyang bagong channel na Friends Moto TV. Dating Dragon Mommy TV. So, sana po as from Team Support, special shout out to Idol Matansero. Suportahan po natin ang aking hipag. So, pareho po kami hindi pa money. Ayun. So, ito yung kanyang bahay. Kami ay pabalik na po ng Balite. May mga dala kami.
Dito po kami sa Pampanga.
Ayan. May bitbit kaming ano, gulay, ulam. At ayun oh, kabayo. <laughs> Kabayo para mamaya. At meron ding dishwashing. Tayo. Laking tagwang oh. Kagang oh. Hawakan mo si ano, hayaan mo yung ano, pizza. Hindi naman yan mawawala. Si ano ang hawakan mo. Grabe ka ano. Quick. Quick. <clears throat> Oh, ask for farm fresh egg. Yan. Di ko na alam kung ano ito. Pero Pampanga pa rin to, mga ka-Prexy. Layo. Layo. Kailangan may sasakyan ka para makarating ka din eh. Kung ikaw ay maglalakad, kailangan dapat may kasama ka. Ayan, oh, ang laki. Store.
What we have there? Oh, tingnan mo lang. CK Logistic Compound. Logistic Compound. Oh, meron din egg trading sa kabila. So maraming farm dito. Mabalas Road. So ito ay Mabalas. Maybe ang Mabalas ay salitang Kapampangan. Hindi ko po alam. Mga ka-Frexy, sino po ang Kapampangan? Ano ang kindly comment po ano ang ibig sabihin ng Mabalas. Then, Purok 1, Panipuan. PNP Village, Purok 1, Panipuan. Mabalas baka ano, rough road. Mabalas baka rough. Pula lang. Pula lang po yan. <clears throat> Ang tulis ng iyong puwit. May bata dito. Bata batuta. Saan na tayo? Ayan. So, parang ano, consumer trading. Yadas. Opya. Oh, lumiko sa kaliwa. Liko sa kaliwa. Casa de Mesa, Panipuan. So we're here in Panipuan. Oh, lawak, oh. Maybe Panipuan is also a barangay here in Pampanga. Panipuan Public Market. Ayun ang Panipuan, yun na kinoconstruct yung public market. Public market na yun yung sa open pa po. Na kasalukuyan kinoconstruct. Then, next, we have here Fortune Royale. Fortune Royale Subdivision. Ah, okay, malapit na kami. Malapit na kami, mga ka-Frexy. So, naka 5 minutes na. Fortune Then, next we have Alfamart. At meron din pong Fortuneville Subdivision. Ito, Fortuneville Subdivision. Ito yung Alfamart. Ang kaibahan lang po ng ano, sa Alfamart, mga ka-Flexi, tsaka 7-Eleven. Ang Alfamart, wala po siyang ATM sa likod. Or likod, sa loob. Alfamart. Habang ang 7-Eleven, meron pong ATM machine na BDO. <clears throat> Although pareho po silang convenience store at pareho po silang sikat. So, welcome to Panipuan. So, ito yung end po ng Panipuan, yung Arco. Arco, tapos may tulay na naman. Restricted. Maybe yan ay ano, kuha ng kuryente. Parang sa amin ang tawag ay Sorsico. Ito na. Welcome to Barangay Balite. So we are now here in Barangay Balite. Yung Sorseco sa amin, yun yung lahat ng mga poste ng ano, mga ano, para sa kuryente, mga transformer nandun, at doon din po magbabayad. Yung dinaanan natin, yun yun. Then, BFFS. BFFS gas station. Then, kanan tayo. Kanan. Okay. Welcome to Purok Tres. So, until here, mga ka-Flexi, kasi puno na ang aking cellphone. Bye-bye and God bless. Shout out to our driver, lady driver.